Ginipon ko lang para magpabaksak sa March.
Si, si din si naga-shopping. Sakbo pa man kami da din.
Namin ilan mo.
Maluoy ka man sa amo. Kapait bala ka pandamil ko ah. May problema ako siguro sa gallbladder gid. So, nandito na tayo sa Lucky Plaza. Pupunta ako dito sa uh, dalawa dito. Nandito daw sila sa may uh, ayon. Tingnan kung ano nang ginagawa nila dito. Ayan o. Ayan yan dyan. Wisma. Hanapin natin kung nasaan na sila. Ayan sila. Ayan. Ayan sila. Ayan sila. So, dito kami sa Lucky Plaza Food Court. Tingnan nyo, ang daming tao na naman. Hahanap kami ng maupuan. Ayan, halo-halo, ang dami. So, may maupuan na kami.
So, naghahanap ang dalawa ng makain. Tingnan nyo. Dito sila. Nagligad na mo man ang ginorder nyo. Dito ako, bibili ako dito. Dito tayo bibili. Oh. One rice. Fish. This one, this one, this one. Yeah. And then, no, no, no. That one cabbage. Mm. Mm. No. Uh, no. Vegetable only. Vegetable. So, tapos na kami mag-lunch. Palabas na kami dito. Ayan, ang daming tao. Punta kami daw dito sa Watson.
Subong wala naman siya.
Ayan, oh, maganda. eight dollars lang. eight dollars Choco Plain.
Ano hulog dyan?
Choc Plain. Chocolate. Ayan, meron din. Ito, meron din.
Ano siya?
Ayan din, oh. Meron din, oh.
Share mo niya.
Magkano to?
Baka maiba naman ba?
Five dollars. Ay, ito, five dollars lang, oh.
Maiba naman ang mga itsura. three forty-five lang.
Pa, truffle. Ayan, namit ni siya. Mabakal ako na guro, ay.
Ari lang namin sa truffle.
Oh, ari gani yan, yan mo. Meron daw dito.
Ano siya?
Ay, bili ako niya. Ano, bili tayo dyan. Ay, oh, sige.
Hindi lang. Ano pa utang? Pautang?
Oh, bakal ako daw. Bayar ito, tatlo.
Hindi ba naman abot sa mo? Ano niya?
Ito, bilhin namin daw to.
Ano to?
Shower bath at saka shower bath at saka body lotion at saka bakal na. Oh.
Sila saan pa yung isa oh?
Hari na. Ay, muna na. Dala na na.
Papahamot sa balay.
So, bumili kami dito.
Ano yun? Sampu lang siya. Maganda tila niya. Ano? Tapos ano ko ilagay doon sa mga Oo. Nakabakal na dyan. Dapat. Para mo po, oh, kasi baka sa next week wala nang promo site. O yun na, ano pa dyan, kay kamo.
So, ayan ang binili namin.
Kailangan ko ang kwarta. Sino ang baydan ko?
Wow, may butcher ako!
Ah, eleven.
Uy, yung sukli mo.
ten ninety mo.
Nahatag ako sa imo ten forty, kaya nagdagdag ako.
Hi guys! Welcome again. Andito na ako sa bahay. Nakabalik na ako. At syempre, hindi na ako nakapag-vlog kanina dahil nga, um, anong tawag dito? Mabigat yung dala natin. So, hindi natin kayang maghawak ng isa nating kamay sa isang cellphone at isang bag. So, itong dala. Yeah, ito yung ating i-haul ngayon. Ito yung dala ko kanina guys, kaya mabigat to. So, i-haul natin kung anong laman nito. So, syempre, nakagastos na naman ako dito sa pinamili ko na to. At ang iba dito guys is yung dala ni Niba galing ng Pilipinas. So, salamat Nieb sa binigay mo sa amin. So, syempre, ang una guys, itong tubigan ko. So, kasi malaki yung tubig ko, oh, di ba, mabigat. Pero konti na lang. At syempre, ang bag ko kanina ay ito ang dala ko kanina nung nag-off ako. So, ito yung dala natin kanina. O, di ba? So, ang laman nito guys is tissue. At syempre, yung pagkain ko kanina, yung merienda ko. Merienda ko to guys. Kamote to siya. Ang carrots lang ang nakain ko at saka yung tinapay. So, ito oh. Ito siya. Hindi ko siya nakain kasi nga ikot kami ng ikot. Ayan. So, kakain muna tayo. Magugutom na ako. So, i-haul ko lang guys yung um, dala natin. So, itong binigay sa akin ni Dinse, naghati kami sa biscuit. So, siyempre, ayoko naman na marami yan. At ito, may bigay si Niba sa akin na pinasugbo. At itong, ano ba to, butterscotch. Salamat Niba, ang dami mong binigay sa akin. Kunti lang sana kasi syempre bawal tayo sa matamis. At ito, meron din si Niba na binigay sa akin na yaya.
So, medyo marami-rami din. At ito din ang pinadala ko sa pinadala ko to guys kasi in-order ko to siya sa ano tawag dito? In-order ko to siya sa online. So, pinasend ko lang doon sa kaya sa Pilipinas, sa kay Gideon. So, siya na lang naghatid kay Nieva. So, ito oh. C O D lang to guys kasi ano lang naman. Ah, isang piraso lang naman to. At ang presyo nito ang mahal. So, alam nyo ba kung ano to? Siyempre, barley. Salviejo, ah, isang piraso lang naman to. At ang presyo nito ang mahal. So, alam nyo ba kung ano to? Siyempre, barley. Salviejo barley. So, ayan. Siyempre, meron din binigay si Nieva sa akin ang bagoong. Kaya ito ang iulam natin ngayong gabi. So, siyempre, dahil wala tayong ulam, ang ulam ko gulay lang. So, iuulam natin. So, yun lang. Tapos, itong laman ng bag ko, yung lagayan ng aking salamin. At itong ating uh, wallet, ay ano tawag dito, pouch. So, syempre, ang ating pampaganda andyan. Ang lipstick, ang ating eyeliner, at saka pampaganda sa ating mukha. At itong payong. So, yun lang ang laman ang dala ko kanina, guys. So, yan ang dala ko. Syempre, dinagdagan ko pa ng mabigat. Syempre, nakabili ako doon sa Watson kasi may sale doon. So, twelve dollars siya. Bedsheet to siya, guys. Um, kinuha ko is fitted sheet siya with pillow and bolsters. Case, ano siya guys, queen. So, ito try ko to dito sa higaan ko na to. To sa kama ko. So, syempre, ipapabox ko din to pag umuwi na ako. And then, amin to ten dollars lang. So, ayan. Pag inopen mo ganyan siya guys. Lavender siya. Tapos, scented lavender, tapos lotion, at saka bath shower, and diffuser. So, pampabango to sa loob ng bahay ito guys. Ito, shower bath. Dito pa lang ang bango niya na. Oh.
So, dito pa lang guys, ang bango niya na. Tapos lotion. So, ten dollars na sa, hindi naman masama, diba? Kasi ito, pag binili mo to guys, ito lang, mahal to. Ang diffuser din, mahal din, nasa ten dollars. Ito din, ang shower bath. So, tatlo na sila. So, okay na yun ang ten dollars. ten dollars and ninety cents. Ayan. Meron pa doon, marami pa doon guys, mga chocolate na nakabox na ganito. Pero kaso lang, malapit na yun ma-expire. Kung hindi lang sana, ako, hindi lang malapit ma-expire yun, bibilin ko yun. Siyempre, yun na lang pang pambigay-bigay natin, diba? So, ang tawag dito is gift set diffuser. So, ang ganda guys. So, may pagbibigyan tayo nito. And then, syempre, nang ukay na naman ako dahil wala tayong pang pangsuot sa loob ng bahay. Ay, bumili muna tayo pala guys ng sambong tea. Ayan. Sayang nga kay Niba, doon sabi niya meron siya. Sana nagpabili rin ako. Sambong tea. Tapos itong uh, Omega. So, susunod bibili na ulit ako ng sambong tea kasi ito, ano lang to siya guys. ten, ten bags lang to siya. Susunod. At saka ito naman ang ating ukay-ukay. Bumili tayo ng short. Ito nabili kong short. Oh. Pambahay lang to guys. Kasi nga, ano tawag dito? Wala tayong pambahay na short. And then, itong isa pa. Tatlo pulo to siya. Ayan. H and M to. Ang tatak niya. Yung isa guys is Uniqlo. O, saan ka pa? May, may short ka na na ganito. May tatak. Charot. At saka ito, ang tatak niya is Jeggy Jeans. Ang simpleng short lang siya guys. Ayan. So, sana magkasya to sa atin. Tingnan natin kung magkakasya to. Ayan, kasya naman. Kaya lang, medyo maliit. Medyo maano siya guys. Maiksi. Pero okay na rin yan guys. Ah, diba? Pambahay. Kasyang kasya. Tapos ito, try on haul na tong ginagawa ko.
Ito medyo maluwang sa akin. Oh. She, uh, Uniqlo. Yung isa, Shein. Kaya lang hindi ko kinuha kasi masikip yun sa akin. Oh, ito tamang-tama lang ang haba niya. So, okay na to guys kasi may pambahay na tayo. Ah, diba? So, yun lang guys yung ating um, try on haul na na ginagawa sa buhay. Ay, ito pa pala, meron tayong cup dito. five dollars lang siya. Ayan. Bagay ba? Kasi minsan mainit, wala tayong, ay maulan, wala tayong pang, ano, tawag, panlalaki ata to. Pero Wrangler siya, o tingnan niya. So, yan lang muna guys. Hanggang dito na lang muli ang ating video. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Thank you so much for watching. Please don't forget